Bagamat panaka-naka ang ulan sa lungsod ng Baguio kaninang umaga, November 1, ipinagkibit-balikat lang ito ni Elizabeth sa pagbisita niya sa puntod ng kanyang asawa at anak.
Yeah, okay lang. Okay lang. Basta wag lang yung talagang ano, malakas na ulan. Kaya nga maski ganyan ang panahon eh, sinikap namin makapunta.
Kaya ang pamilya ni Derek nagbaon na ng payong.
Around lunchtime, uulan daw na malakas eh. So, we'll see.
Nag-inspeksyon din dito si Police Brigadier General David K. Peredo Jr. para matiyak ang seguridad kahit kakaunti pa lang ang mga bumibisita.
Yung deployment natin na napag-aralan na natin, naibigay na natin yung kanya-kanyang pwesto sa kanila, tuloy pa rin yung deployment. Magmula nung alas 6 kaninang umaga, andito na yung mga pulis natin.
Para hindi bumigat ang daloy ng trapiko sa Naguilian Road, pinapayagan lang ang drop and go sa mga sasakyan.
Nag-designate tayo ng loading unloading areas na malapit lang sa pedestrian para hindi kung saan-saan naglo-load yung mga tao kasi magka-clog nga pagka maraming loading unloading areas.
Pero bandang alas 9 ng umaga, unti-unti nang gumanda ang panahon, gayon din ang dagsa pa ng mga bibisita sa sementeryo. Ang ilan nagawa pang maglinis ng mga puntod. Si Rudy, tinapalan ng marker ang puntod ng anak ng kanyang amo para mas makita ang mga nakasulat sa lapida.
Anong isang araw, di ba malakas yung ulan? Tsaka ko siya binras, linagyan ng acrylic.
Ipinagbabawal din kasi ang pagpapasok ng mga matatalim na gamit, gardening tools, mga baraha, alak, loudspeakers, baril at mga alagang hayop. Ilan sa mga nakumpiska ng mga pulis ay mga bolo, sigarilyo at grass cutter na maaari ring kunin pagkatapos bumisita sa sementeryo. Ang ilang nicho, bagong linis at pintura, pero ang iba tila nabaon na sa limot. Pero ang puntod ng anak ni Romero, bagamat walang lapida, alam pa rin niya kung nasaan ito. Tanging dalawang puntod na ito ang kanyang palatandaan. Gustuhin man niyang lagyan ng lapida, kapos naman ito sa pera.
Kasi construction worker lang ako eh.
Okay. So kahit
Tapos nangungupahan lang dito sa Baguio. Pasensya na lang, at least hindi ko naman pinapabayaan sila taon-taon.
Kaninang alas 10 ng umaga, umabot na sa higit 2,000 ang bumisita sa Baguio City Public Cemetery at inaasahan pa itong lolobo pagsapit ng hapon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.